Fucking blaming men. Men are not designed to be monogamous, ladies. F Y I. Hey, what's up, what's up, guys? It's your boy, SUPLADOMOTO. Okay, for today's vlog, let's talk about ang nag comment sa ating comment section sa YouTube. So, ay tanong siya. Babae daw siya. Tanong niya lang is, paano daw ba malalaman kung ang lalaki gusto ka na or mahal ka na? Nasa situationship sila. What? Hindi situation niya. Shit situation. <laughs> Or cheat situation. So guys, magkaiba yung shit situation ha. Magkaiba rin yung cheat situation. <laughs> Situation relationship or shit situation relationship. Anyway, I don't think it's a situation relationship for men. I think it's uh, more on multiple. You want a multiple woman, diba? You want to practice being a polygamous. You want to practice your biology. Kumbaga gusto mong gawin kung ano yung alam mong nasa D N A mo. Men are not designed to be monogamous, ladies. F Y I. Kaya kung ang tatay mo, nabalitaan mo, meron chicks. Kahit na tumatanda na, kahit ano pa sabihin mo dyan, Dad, ilan taon ka na? Ngayon ka pa nagkaganyan. Ba't di mo yan ginawa ng bata ka? Well, di ka sure. <laughs> Maybe hindi mo siya nahuli dati. <laughs> Kaya ngayon, mas malakas na yung loob niya. Malalaki naman yan ako eh. College na eh. Malalaki na naman kayo eh. Tapos na kayo ng pag-aaral. Pwede na kayo mag-asawa. Can I just be happy naman? <laughs> Oh, may obligasyon pa rin ba ako? I'm just here to guide you. Ah. <laughs> Anyway, so ayun nga. Nung ako nabasa niyo yun, yung isang post na sa P B B na galing daw siya sa isang situationship na parang hindi daw masarap sa pakiramdam. Though hindi ko siya napanood ng buo, pero yung, yung words is nandun sa post. Kumbaga kung paano niya sinabi, kung paano, kung ano yung na-feel niya during the situationship. Ladies, guys, especially sa mga babae, you have the choice. Okay? Stop fucking blaming men. Ulitin ko, you have the choice if you want to stay in that kind of situation. Huwag niyo sisihin yung mga lalaki na hindi kayo binigyan ng relationship. Dahil unang-una, you have the fucking choice. You can leave anytime. Hindi yung magrereklamo ka pag pagod na pagod ka na. You can leave. Sa mga lalaki din, bro, you can leave. Stop blaming women. Ladies, stop blaming men. Sa mga lalaki, alam nyo, mga babae, hypergamy, hypergamous. Di ba? They want the fucking best guy. Kung hindi ka the best, it's your fucking fault. Gets mo? Nasa kabila na lahat. Ginawa mo sa kanya, iniwan ka pa rin. Eh, ba't mo ginawa?
Di ba? You need to find a woman na kahit papano magkikreate ng damage sa buhay mo pero hindi kagaya ng mga babae na gusto mo. Ang gusto nyo kasi yung pamfront. Ang gusto nyo kasi yung proud na proud yung mga tropa mo, yung kapitbahay nyo. Ang gusto mo kasi trophy girlfriend. Di ba? Ang gusto nyo yung nagpo-post ng sexy photos. Bro, ano to? Ganun ba kababa ang self-esteem mo? Para makailangan mo mag-girlfriend ng super ganda para masabi mo na you are a high value guy? No need, bro. No need. An average woman is fine. Stop messaging tens or nines or eights or sevens. Focus on five and six, bro. If you want to improve your fucking game, five and six is fine. Gets mo? Pucha, kung makapag-focus ka, seven, eight, nine, eh, pucha, four nga lang nga, hindi ka makaporma. <laughs> Anyway, balik tayo kay girl. Girl, walang ibang way para malaman kung mahal ka niya talaga is when you ask him. You need to ask him. Wala, wala makakasagot ng tanong mo. Hindi pwede tayo mag, ano, mag-rely dun sa mga pinapakita niya lang. Di ba? Eh, ito naman yung pinapakita niya sa akin eh. Well, pwede tayo mag-conclude. Pero pinaka the best way is ask him. Kailangan mo siyang tanungin. Kasi six months na, di ba? Hmm. Pero sabi ko naman sa mga lalaki, six months to one year. Ladies, hindi nyo rin kailangan magmadali. Kasi baka mamaya kayo rin yung mapahamak. Baka sabihin mo, oh shit, ayoko pala siya. Meron pala siyang ganitong attitude, may behavior pala siyang ganito. Oh. Pero ikaw, gusto mo ng relationship. Well, I cannot blame you. Most women want a relationship. Kaya nga, there's no such thing a happy single woman. Hindi ako naniniwala dun. Karamihan sa, karamihan ng babae, or mostly babae, want to be with a man that they love, admire, and respect. There's no such thing as, hindi, okay lang, magiging rich tita na lang ako. That's B S. Don't fall for that. Guys, huwag kayo maniniwala sa ganun. They're not telling the truth. Believe me, bro. Always focus on how they respond. Women say a lot of things, but they always respond into something na nakaka-stimulate ng emotions nila. Kaya huwag kang maniwala, ayoko sa'yo! Oh, pero nagpapapansin pag hindi ka na nagre-reply or pag hindi ka nagme-message or hindi ka nagpaparamdam, di ba? Sasabihin niya sa'yo talaga in your face, ayoko nga sa'yo, kulit-kulit mo! Ayoko ng babaero! Eh, sure ba? <laughs> Kaya guys, focus on how they respond. Stop focusing, okay? Sa mga sinasabi nila. Hayaan mo sila magsalita ng kung ano-ano. Mag-focus ka sa kung paano siya or saan siya nagre-respond. That's it. Okay? Don't think or don't be bothered on how they think or what they say.
Just focus on how they respond. Okay? So sa'yo ladies, that's the best way. Tanungin mo siya. Walang ibang way. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love. Peace out. Dagdag nga kayo guys. Gawin natin tatlo yun. <laughs> Hard. <laughs> Bakit? Anyway, bye-bye.